Nakaka-proud. Ito ang reaksyon ni Senate President Francis Chiz Escudero sa naging talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Pinuri pa ng Senate President ang Pangulong Marcos sa mga tugon nito sa Open Forum. Samantala, hinggil sa patuloy na panggigipit ng China, ayon kay Escudero, mahalaga pa rin ang pakikipag-usap at dialogo. Hinggil naman sa panibagong napaulat na pangharas ng mga barko ng China sa Ayungin Shoal, para kay Senador Sonny Angara, kailangan ng China na pairalin ng restraint. Ayon naman kay Senador Bong Revilla, binigyang diin ng Pangulo ang posisyon sa West Philippine Sea sa ginanap na Shangri-La Dialogue na hindi isusuko ang teritoryo ng Pilipinas.
Binabati ko si Pangulong Marcos sa kanyang uh, talumpati sa um, sa Shangri-La Dialogue, gayon din sa kanyang pagsagot uh, sa mga tanong ng Open Forum. Nakaka-proud, ika nga, para sa sino mang Pilipinong mapanood ng ating Pangulo na nagbibigay ng talumpati tulad ng binigay niyang talumpati at mga kasagutan niya sa mga tanong na pinukol sa kanya mula sa iba't ibang sektor, mula sa iba't ibang uh, bansa. Inaasahan ko rin na pag nakita kami mamaya, babatiin ko siya sa kanyang uh, talumpati at sa kanyang open forum sa Singapore Dialogue, sa Shangri-La Dialogue rather.